Umabot na ng panahon. Marahil ay sobra pa. Sinubukan niyang ipakita na wala itong halaga. Nanatili siyang matatag, malamig, malayo. Ngunit wala ni isang sandali ang nakalipas na hindi siya nag-alala. Ang pagmamalaki ang humawak. Ngunit ang katotohanan ay mas mabigat. At ngayon hindi na maitatago. Kahit na ayaw na ng isa na makinig. Kahit na nakasulong na. Ang pagnanais na magsalita ay nandyan pa rin. Na ito ay pag-ibig. Na ito ay nananatili. At kung kinakailangan, pipigilan ang mga sinabi, ang mga ginawa, ang mga inwasan. Para lamang sabihin ang mga bagay na hindi kailanman nasabi, magiging ganito. Sapagkat ang pagtatago ay hindi solusyon. Ang pagpakitang gilas ay nagpapabagsak lamang. At ang pag-iingat sa nararamdaman ay sumisira sa loob, sa katahimikan. Ang desisyon na lumayo ay hindi malamig. Ito ay takot. Ito ang tanging paraan upang hindi harapin ang nagiging sagabal. Sapagkat ang pagmamahal ay nangangailangan ng pagharap at ang nasaktan ay mas pinipiling tumakas. Nakabuo ng isang ritual ng mga katahimikan. Mga mensaheng hindi pinansin. Mga tingin na iniiwasan. Mga planadong pagtakas. Lahat ng ito ay upang hindi masabi ang talagang nais sabihin. Ngunit sa kailaliman, bawat pagtatangkang sumulong ay isa na namang paraan upang patunayan na ito ay patuloy na nasasaktan. Na ito ay mahalaga pa rin. Na mayroong naroon buhay. Hindi mapakali. Hindi makapaghintay. Bakit napakadaling manahimik kaysa sabihin ang totoo? Ano ang nakukuha sa pag-aakalang wala kang pakialam? Marahil ay wala. Ngunit ang takot na magmukhang mahina ay mas malakas ang boses. At sa ganitong paraan ay nagkakaroon ng hindi nakikitang bilangguan, kung saan ang pagmamalaki ay nagiging pader at ang damdamin ay nagiging echo. Yenes pagmamalaki ay hindi nagproprotekta, eki ay naghihiwalay. May moment kung saan ang katahimikan ay hindi na pagpipilian. Naging torture ito. Sapagkat ang kawalan ay hindi nagbibigay ng kapayapaan. Nagdudulot ito ng pagdududa, pagsisisi, bigat. Habang ang isa ay sumusubok magsimula muli, isang tao, sa kabilang panig, ay nakikipagdigmaan ng tahimik sa lahat ng hindi niya nagkaroon ng lakas na sabihin. Binabalik-balik ang bawat sandali. Bawat salitang sinabi ng galit. Bawat pagkakataong nasayang. At lahat ng ito ay nag-ipon, umaakma tulad ng mga piraso ng isang katotohanan na hindi nasabi, ang damdamin ay hindi kailanman nawala. Ito ay tinago lamang. Ngunit ang pagtatago ay may hangganan. At balang araw, ito ay sasabog. Yan impulso rin nagbubulok sa balutan. Dumarating ang oras na hindi na kayang panatilihin ang pagkukunwari. Ni ang kontrol. Ni ang malamig na pag-ugali. At kahit na hindi alam kung paano ito tatanggapin, nagiging kagyat ang pangangailangan na makipag-usap. Halos nalulumbay na. Ang boses ay nanginginig. Ang paghinga ay mabigat.
Ngunit sa kabila nito nagsasalita. Hindi dahil sa lakas. Ngunit dahil sa pagod. Pagod na makaramdam at magkunwari ng sabay. Sa pagdadala ng pagkakasala at pagmamataas sa iisang dibdib. Sa puntong ito, nagigiba ang pagmamataas. Hindi sa ingay kundi sa katahimikan. Dahil ang pagmamataas ay hindi sumisigaw. Ito ay humihipong. At nagbibigay ng puwang para sa mas tapat na bagay. Mas raw. Mas makatao. Yan hubad din ay katotohanan, nang walang humihiling ng pahintulot, walang nakatakdang script kapag nagpasya ng makipag-usap. Walang perpektong pangungusap, tamang tono, tamang oras. Mayroon lamang pangangailangan. Mainit. Malupit. Walang humpay. At kapag lumabas ang katotohanan, hindi ito dumarating na nakahanda. Dumarating ito sa kung paano ito palaging nandoon, unbalanced, emosyonal, nahahagip. Ngunit dumarating. At sa sandaling iyon, lahat ay nahahayag. Ang mga pagkakamali, mga takot, ang mga panghihinayang. Lahat ng nalunok ay nagsisimulang lumabas. At sa kabila nito, maaaring may katahimikan. Maaaring may pagkabigla. Maaaring may pag-unawa. Ngunit hindi mahalaga. Dahil dito hindi nag-uusap para makumbinsi. Nagsasalita para hindi magkasakit. Yan ay pag-ibig din ay hindi nalalaman ni mamatay, may mga damdamin na hindi nauunawaan ang oras. Ni ang kawalan. Ni ang hinanakit. Nananatili sila. Kahit na itinataboy palayo. Kahit na pinapalubag ng buong lakas. Nananatili sila dahil nagmula sila sa kung ano ang totoo. At ang kung ano ang totoo ay hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Nagtatago lamang. Hanggang hindi na kayang tiisin. Pag-ibig na nag-insist. Hindi nagtatago magpakailanman. Bumabalik ito. Sa anumang paraan. Sa anumang agwat. Sa kalagitnaan ng isang madaling umaga o ng isang sobrang mahabang katahimikan. At kapag bumalik, hindi humihingi ng pahintulot. Dumarating ito na para bang isang pangangailangan na hindi kayang patahimikin. Yan panganganib ng pagsasalita, benes presyo ng katahimikan ang magsalita ay isang panganib. Ito ay magbubukas ng sugat. Ito ay pagpapakita ng walang kalasag. Ngunit ang manahimik ay mamuhay na may bigat. Ito ay pagpapakain sa paano kung hanggang ito ay maging pag-aalala. At sa pagitan ng panganib ng tanggihan at ang presyo ng magpatuloy sa pag-ugali, dumating ang punto na mas mahalaga ang panganib. Dahil ang pagmamalaki ay nagpoprotekta lamang sa mga taong sumuko na. Ang mga nararamdaman pa, kailangang magpakatatag. Kahit na masakit. Kahit na dumugo. Kahit na hindi ito ang katapusang pinapangarap. Mas mabuting magsalita at maging totoo kaysa manahimik at magpatuloy sa pagsisinungaling sa sarili. Mangyayari ito. Sa isang pagkakataon, may darating na tao na may nakatungong mga mata, Na may mahinang boses. Ngunit may tapang na hindi pa nagkaroon noon. At kapag nangyari ito, hindi ito magiging maganda. Ito ay magiging totoo. Dahil ang pag-ibig na laging nananabik, isang araw ay mag-umapaw. At kapag ito ay umapaw, hindi ito dapat balewalain. Ito ay dapat pahalagahan. Dama. Unawain. Marahil ay huli na. Marahil hindi. Ngunit isang bagay ang tiyak, may isang tao na babasag ng pagmamalaki para lamang sabihin ang tinago ng napakatagal. Kung ang taong ito ay dumating, huwag siyang interrupt. Huwag hukuman. Sadyang makinig lamang. Dahil maaaring ito na ang huling pagkakataon na ang katahimikan ay maging katotohanan. Yan ay katotohanan ay hindi garantiya ng sagot na ninampalataya na pag sinabi ang lahat, may magbabago. Ngunit minsan, ang kasunod ay wala. Ang alingawngaw. Ang katahimikan sa kabilang panig. Ang di maunawahang tingin. Ang kawalan ng anumang reaksyon. At dito mo mapapansin, ang pagsasalita ay hindi para makuha ang sagot. Ito ay para huminto sa pagpigil. Dahil ang katotohanan ay hindi umiiral para tanggapin, ito ay umiiral dahil kailangan nitong lumabas. May mga nakikinig. May mga hindi alam kung ano ang gagawin sa narinig. At may mga nagkukunwaring hindi narinig. Ngunit ang nabanggit na katotohanan ay may kapangyarihan, pinapalaya nito ang nagsasalita. Kahit na masaktan. Kahit na ilantad. Kahit na hindi maibalik ang nawala. Ang sakit ay magpapatuloy. Ngunit magbabago ito ng anyo. Hihinto ito sa pagiging bilanggo. Magiging peklat na lamang. Yan ay reaksyon, yan ay hindi ng kontrol, walang sinuman ang nakokontrol ang iba. Walang script para sa emosyonal na reaksyon. Maaaring may yakap. Maaaring may galit. Maaaring may paglayo. Maaaring may ginhawa. Ngunit ang pinakakaraniwan ay ang katahimikan. Hindi dahil sa malamig na damdamin, kundi dahil sa kawalang kakayahang iproseso ang napakaraming bagay ng sabay-sabay. At sa sandaling ito, lahat ay lumilitaw, ang tunay na intensyon, ang halaga na natira pa, ang pagkamadiskarte na naghihiwalay ng impulso mula sa pang-unawa. Minsan, ang isa pa ay nag-aantay rin. Nag-aantay ng isang kilos, isang pagkumpuni, isang pagkakataon. Sa ibang mga pagkakataon hindi. Nawala na siya. Nakalock na ang pinto. Natutunan na niyang mabuhay ng wala. At maaaring ito ang pinakamahirap na sandali, madiskubre na ang panahon na siya'y nanahimik ay sobrang halaga. Iyan ay pag-ibig lihi na pag-iwanan ng panahon, ngunit hindi ng bigat kapag umibig sa katahimikan, ang takbo ng panahon ay iba. Bawat araw ay tila isang bigat. Bawat alaala ay nagiging tinik. At sa huli, sa pag-amin ng lahat, mapapagtanto na ang damdamin ay hindi kailanman naging problema. Ang problema ay ang panahon. Ang takot.
Ang pag-aantala. Ang mga masyadong maramdamin minsan ay pinipigil ang sarili. Ng yelo. Itinutulak ang dapat sanang sinabi kahapon. At sa walang katapusang pagkaantala na ito, ang mga pagkakataon ay umuusad. Ang mga koneksyon ay humihina. Ang mga tiyak ng iba ay nawawasak. At kapag sa wakas ay nagsasalita, hindi pa huli para sa pag-ibig. Huli na para sa realidad na umiiral noon. Wala nang katulad ng dati. Kahit na may natitirang kagustuhan, nagbago na ang tanawin. At ang mag-umpisa muli ay nangangailangan ng higit pa sa mga salita. Kinakailangan ng presensya. Pagtatalaga. Konsistensya. Iyen tapang ene dumating ng huli lay tapang i Ryan, madaling husgahan ang pagkaantala ng isang tao. Mahirap unawain kung ano ang nagpatigil. Ano ang pumigil? Ano ang sobrang nasaktan hanggang sa mapatahimik ang pag-ibig? Bawat isa ay may kanya-kanyang paraan ng pagharap sa sakit. May mga sumisigaw. May mga nawawala. May mga umalis. May mga nananatili sa katahimikan hanggang sa mag-collapse. At kapag sa wakas ay nagpasya silang magsalita, dumaan na sila sa mga digmaan sa loob na walang nakakita. Namatay na sila sa loob ng 1,000 beses bago nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin. Kaya kahit nahuli, ang pagkakaloob ay may halaga pa rin. Mahalaga pa rin. Kailangan pang sabihin. Dahil ang pag-ibig, kahit na awkward, ay pag-ibig pa rin. At ang pusong dumudugo, kahit pagkatapos ng tamang oras, ay patuloy na sumusubok na gumaling. Iyan is pagkahuli din ay hindi inaasahan pagkatapos magsalita, hindi na babalik sa normal ang mundo. Walang instant na ginhawa. Walang otomatikong masayang wakas. May puwang lamang. Katahimikan. At ang kakaibang pakiramdam ng naghubad sa loob at hindi alam kung ano ang gagawin dito. Marahil ang iba ay nangangailangan ng oras. Marahil ay ayaw na ng iba pa. Maaaring sabihin na hindi na siya makapagtiwala. At lahat ng ito ay posible. Ito ay totoo. At dapat itong tanggapin. Dahil ang pag-ibig ay hindi garantiya ng kapalit. Ito ay pag-aalok ng katotohanan. At kapag ang katotohanan ay naipahayag, hindi inaasahan ang kapalit. Ito ay ibinibigay at hinahayaan. Nagtitiwala na iyon ang tamang gawin kahit na masaktan. Iyan ay dignidad ng sinumang nakaramdam hanggang huli. Alam mo ba kung ano ang natitira pagkatapos na ang lahat ay masabi? Dignidad. Hindi ito galing sa ipinagpipilit na pagiging mayabang, kundi sa pagkakaroon ng lakas ng loob na nakaramdam hanggang sa huli, nang hindi tumakas. Sa pagsisikap.
Sa hindi pagtalikod sa kung ano ang naging matindi. Sa hindi pagpapahintulot na mamatay ang pag-ibig sa katahimikan. Dahil ang pagdama ay hindi kahinaan. Ang pagpapanggap na walang nararamdaman, iyon ang kahinaan. At ang mga taong malalim ang nararamdaman, namumuhay ng may kasidhian. Nahuhulog, ngunit hindi nawawala. Nasasaktan, ngunit hindi nagpapanggap. Lumalayas, ngunit hindi naglalaho. Ang dignidad na ito ay hindi mabibili. Ito ay nagmumula sa pagsasakripisyo. Sa lakas ng loob. Sa paglantad. At ito wala nang makakapag-alis. Sa huli may isa na susuko. Iiwan ang pagmamataas sa tabi. Tatawagin ang pinto na may mabigat na mga mata at hiwalay na paghinga. Sasabihin na sinubukan niyang kalimutan. Sinubukan niyang magpatuloy. Sinubukan niyang magpanggap na lumipas na. Ngunit hindi ito lumipas. Hindi kailanman lumipas. At ang tanging natitirang daan ay makipag-usap. Magbukas. Sirain ang dibdib gamit ang mga salitang mabigat ng masyadong matagal. Kung mangyari ito, makinig. Kahit na hindi na bumalik. Kahit na ayaw na. Kahit na nasa kapayapaan na. Makinig. Dahil may mga pag-ibig na hindi marunong magtapos. Alam lamang bumalik. Mas tahimik, mas ganap, mas makatawid. At kung bumalik, ito ay dahil nagpatuloy sila hanggang sa huling hininga. Ito ang uri ng damdamin na hindi isinasa publiko. Nararamdaman. Hindi ito sagutin ng nagmamadali. Respeto. Kapag iyan ay katotohanan, ihay dumating ng huli, ngunit narito Ryan ang buhay ay may ibang landas na. O kung hindi man, tila ganito. Ibang mga araw, ibang mga ugali, ibang mga tao. Ngunit sapat na ang marinig o mabasa ang mga bagay na kailanman ay hindi nasasabi upang muling gumalaw ang lahat. Mahirap tanggapin ang isang katotohanang nahuli. Dahil nasasaktan ito tulad ng bago, ngunit dumarating na may bigat ng lahat ng nangyari na. Sabihin ang ako ay may nararamdaman pa, huwag tanggalin ang mga araw na lumipas sa katahimikan. Huwag alisin ang pagod ng paghihintay sa isang bagay na hindi naman dumating. At gayunpaman, hindi ito maaaring baliwalain. Dahil sa kabila ng pagnanais na kumilos ng may rasyonalidad, alam ng puso kapag ang sakit ng iba ay totoo. At kahit na wala ng espasyo, isang bahagi ng nakikinig ay natutuklap din. Yan konflikto ay pagkasakit iu nostalgia, lumalabas ang mga tanong na walang makasagot mula sa labas, isa bang karapatan ang muling pagdanas nito? Talaga bang nagbago? Pag-ibig ba o pagkasisi? Ano ang mas mabigat?
Ang sugat o ang alaala ng mga magagandang sandali. Ang kawalang tiwala o ang nostalhiya na naiwang nakasandal sa sulok, naghihintay ng senyales. Ang panahon sa katahimikan ay nagtayo ng mga hadlang. At ang panahon sa malayo ay nagpapalago ng mga idealisadong bersyon, pareho ng tao at ng sarili. Marahil ang nagsasalita ngayon, hindi na ang parehong tao na umalis. At ang nakikinig, hindi na handang muling humarap sa panganib. Ngunit sa loob laging may bahagi na nag-aalangan. Dahil ang pag-ibig, kahit nasaktan, ay nakakakilala sa amoy ng kung ano ang totoo. Iyan sulat de naglalahad ng hindi nasasabi ng bibig minsan, ang sagot ay dumarating sa isang sulyap. Sa isang segundo ng pag-aalinlangan. Sa isang mas mahabang buntong hininga. Dahil ang mga salita ay hindi laging sumusunod sa agos sa loob. At ang tumatanggap ng pagtapat ay nararamdaman ang epekto ng hindi alam kung saan ilalagay ang lahat ng iyon. Masakit marinig ang nasa isip pa rin kita kapag matagal ka nang nagtatangkang huwag isipin. Masakit malaman na ang ibang tao ay nakakaramdam pa habang kailangan mong muling buuin ang sarili ng mag-isa. Ngunit nagbibigay din ito ng ginhawa. Ginhawa na malaman na hindi ito ilusyon. Na hindi lamang sa iyong isipan. Na ang katahimikan sa kabilang panig ay hindi kawalang interes, ito ay takot. At ang tahimik na pag-unawa na ito ay nagbabago ng lahat. Kahit na walang sinuman ang makapagbigkas pa. Iyan din gagawin ni sinabalik. Kapag may isang bagay na tila patay ay bumabalik, hindi alam kung ano ang gagawin dito. Ihuhulog ba sa loob? Haharapin ba muli, kahit na may mga panganib? O magpapasalamat, ngunit isasara ang pintuan para sa proteksyon? Ang desisyon ay hindi kailanman madali. Sapagkat hindi ito lamang tungkol sa kagustuhan. Ito ay tungkol sa lahat ng naramdaman noon. Sa lahat ng mga bagay na kailangang ipunin sa katahimikan para magpatuloy. Ang pagmamahal ay hindi basta pagtanggap ng anumang pagbabalik. Ang pagmamahal ay kilalanin din ang mga bagay na hindi na umuubra. Ngunit kapag ang muling pagbabalik ay may buhay pa, naging halos imposibleng balewalain ito. Dito nagsisimula ang dilema. Ang dilema sa pagitan ng pagpapanatili ng kapayapaan o muling pakikinig sa puso. Mag-umpisa o talagang magpapaalam? Ito ang tanong na walang sinuman ang nagsasalita, magiging iba na ba ngayon? Dahil hindi sapat na sabihin lamang na may nararamdaman. Ang inaasahan ay kilos. Konsistensya. Tunay na pagsasakripisyo. At ang sinumang nakaranas ng sakit, takot sa pag-ulit. Ngunit alam din nila na ang mga damdaming hindi nalutas ay hindi mawawala, nagtutulog lamang. Kaya, ang muling pagsisimula ay isang panganib. Ngunit ang patuloy na pagkunwari na walang pakialam din ay ganon. Marahil, wala talagang pagpipilian na walang sakit. Nariyan lamang ang tapang na harapin ito. At marahil, tanging marahil, dito nakasalalay ang punto, ang sakit ng pagsubok muli ay mukhang mas mababa pa kaysa sa sakit ng hindi pagsubok.
Yan ay pag-ibig ene hindi nakatago, kahit kapag ikida ay hindi tanggi minsan, ang pag-ibig ay hindi tamang panahon. Dumarating ito kapag ang isa ay ayaw na. Kapag natapos na ang siklo. Kapag magaling na ang kinakailangan. At ang umiibig, kailangang tanggapin ito. Kailangang maunawaan na ang sobrang damdamin ay hindi dahilan para manghimasok. Ang tunay na pag-ibig ay marunong maghintay, ngunit alam din itong umalis kung kinakailangan. At kahit na mag-iwan ng kawalan, may dignidad sa pagkakaroon ng pagsubok. Ang pag-ibig ay hindi humihingi ng kapalit. Ngunit nararapat itong igalang. At ang tumanggap, maaaring pumili na yakapin. Maaaring pumili na tumanggi. Ngunit hindi maaaring magkunwaring hindi ito umiiral. Dahil umiiral ito. At ang katotohanang iyon, nagbabago ng lahat. Yan na huling katahimikan iri isang sagot iyan at kung, pagkatapos ng lahat, ang sagot ay wala. Walang galaw. Walang salita. Tanging katahimikan. Gayunpaman may halaga. Dahil ang katahimikan ay nagsasalita rin. Nagsasaayos din. Tumutukoy din. At ang nagbukas ng sarili, kailangang malaman kung paano harapin ito. Sa posibilidad na nakapagsalita ng huli na. O nakapagsalita para sa isang taong nawala na, kahit narito pa. Ang panganib ng pagmamahal ay ito, hindi makontrol ang iba. Ang tanging nakokontrol ay kung ano ang nararamdaman. At kung pipiliin sa pagitan ng manahimik o magsalita. Kung ang pinili ay magsalita, nagawa mo ng manalo sa isang digmaan. Kahit na ang larangan ay naging walang laman. Hindi laging iniri pagkakabuong muli. Ngunit laging ilri pag-aalibyo. Baka walang pagbabalik. Baka walang yakap. Baka walang kapatawaran. Ngunit mayroong pag-aalibyo. Pag-aalibyo ng hindi na kailangang itago. Pag-aalibyo ng pagkapalaya mula sa kasinungalingan ng nawala na. At sa paglipas ng panahon, ang pag-aalibyo ay nagiging kapayapaan. Kahit na sa kabilang panig ay natira na lamang ang katahimikan. Dahil ang sabi, kailangan talagang masabi. At minsan, sapat na yon. Kung ito ay nakatagpo sa iyo sa anumang paraan, ibahagi. Ikomento ang iyong iniisip, i-like ito at mag-subscribe upang hindi makaligtaan ang iba pang katotohanan tulad nito.